Good afternoon mga bro. May pupuntahan lang tayo doon sa uh, Masri na kinukuha namin ng ulam. Tantan! Nasaan ka na?
Natawa ka.
Hmm?
Tantan! Woo! Tantan! Tutok na siya ako eh. Kuya sama ka, di kuya ta.
Kakaba, gising-gising ko lang, narinig ko lang to eh. Oh.
Sino?
Si Mark. Yan. Lalakad-lakad kami.
Kakain ako na. Papapulot ako. Sabay ligaw. Para sarap.
Hindi pa lang kay Lamos eh.
Wala, kahapon na ako wala. Kailangan ko. Pupunta namin sa... Diyan sa... Smart Kite.
Yan, gilid ng Colex.
Apaw. Pagising ko, tara. Ay, oo, tara.
Mainit pa.
Tapos ako, sila ko lamang.
Balikan ko ito mamaya. Mainit ngayon ang mga kalapati ko na ano kaya ginagawa.
Mainit.
Wala pang sahod. Asus. Three dinar na lang pera ko.
Sa tatlo.
Mga kalat lang yung mga gamit na iniwanan ko sa atin yan.
Kuya alis siya.
Ubus na yan. <laughs>
Kaya ako bibili ng ano. Sa dulo?
Dito siguro, dito.
Bakit ka?
Buhangin ng Kuwait.
Okay, Michael yan.
Yan, sakop pa ng Colex, Colex yan. Mula roon hanggang dito. Kabilaan yan. Mainit pa. Punta lang kami ron sa uh, binibilhan namin ng ano. Binibilhan namin ng mga isda, uh, turkey, pangulam. Meron din siyang ice cream, mantika, marami siya. Parang mini bakala. Puntahan namin. Kasama ko si Mark at si Erickson. Gising-gising ko lang kaya parang bubulbul pa iya salita ko eh. So, init pa eh. Mainit pa. Meron dito isa dito.
Yan, malapit na tayo. Paglabas niyan, uh, kakaliwa lang tayo. Alam Steel. Pangalan ng company na to. Buti, tapos na tayo maglaba. Pero yung kalapati natin, hindi ko pa napapasyalan. Mamaya papasyalan ko. Bilihan ito ng mga ano, mga sasakyan. Mga malalaki ito, mga trailer. Mga gawaan. Ayan. Oo, nabayaan lang nila rito. Oh. Hmm. Tampak lang. Diba? Diba? Babayaan lang. Sasakyan na to. Pinark lang dito. Yan mga binibenta nilang mga sasakyan. Ay. Diba? Yan. Ang mga binibenta nila. Dami niya, hanggang dun yan. Hmm. Diba? Yung mga uh, binibili nila. Ah, binibili nila, binibenta pala. <laughs> Pati water tank pala, binibenta na rin sila niya. Diyan. Andito tayo, dito yung binibila namin. Hmm. Ayun, si Sadik. Yan. Pasok!
Hmm.
Wah!
Oh, meron, no? Oo, baka yan. Baka siya.
Baka eh.
Wala, wala pa rin.
Hmm.
Ayun.
Dito kami bumibili.
Baka.
Baka. Kuhanin mo na yan.
Yan. Kuya Rino, baka.
Meron, meron pa?
Oh, Meron pa.
Kuha akong baka.
Hmm.
Kuha tayo.
Tinartar siguro niya.
Baka yan, oh, masarap yan.
Hmm. Kunin na natin to.
Tingnan natin.
Walang kulok-kulok na yata.
Pili tayo.
Walang kurukukok. Isda lang. Isda ano kaya to?
Eh, oh, are, oh, ganun din yata rin. Ano malamang?
Itlog.
Malamang, malamang, sarap ng malamang, oh. Malamang,
Kaya,
Da kuruk.
ganyan din nga eh. Sarap yan.
sige, titingnan natin. Baka mamaya karong.
هاي بي.
Tadi, beef?
Pare, when nada beef?
Beef this one, beef?
Ano, be?
لا ما هذا mutton مو beef.
When beef?
Ma mapi beef?
لا beef ما في. هذا
Ayan.
Hmm.
beef، هذا هذا beef.
Ha?
Beef.
Ah, beef, yung same same beef, mapi motor na, mapi ha.
ها؟
Mapi motor, mapi motor ha.
هذا beef مو mutton.
Beef, beef.
اه هذا كبير.
Kabir.
Ah, kape, ah.
Ah, kabir.
اه
Ah, beef.
How much?
دولار half، واحد kg half.
One.
Beef? Here, beef also?
Beef, same, same, same.
لا هذا واحد كيلو واحد واحد kg سبعمية وخمسين.
What this one, beef?
آه. هذا كبير، هذا صغير.
Oh, ganyan. Ari kape siguro, at saka ano, malaman siguro.
اه هذا واحد kg سبعمية وخمسين، هذا واحد kg half.
Malaman. Ay, malaman nga.
Laman.
Malaman.
Malaman.
Yan ay para sa ano, ribs na may kasamang konting laman.
Span ribs.
Ang malaman nga. Ayan, ganyan dati ay.
Tingnan to.
Ito may ano niya.
Sabaw-sabaw ba?
Salmon.
Turkey nga ba eh?
لا تركي tomorrow.
Mm.
Tomorrow ba yan?
Ito na lang sa akin dito.
هذا سردين فيه.
Oh, manok. Come chicken.
ها؟
Chicken.
Chicken واحد kg مية.
one K D one hundred.
one K D one hundred.
Hmm.
Pwede na to, oh. Malaman eh.
Oo, pwede na yan.
Oo, malaman nga, oo.
Ito ko laman lang eh.
Mapi salary pa sa din balin.
Huwag yung may taba.
Ah, bali na, bali salary para bali.
Yan, may medyo may konting taba-taba yan, oh.
Bali yun na yun. Bali sana po makita.
Itlog. Eh, yun, nakabili na tayo. Ayan, baka. One half. Tsaka ice cream. <laughs> Baka tsaka ice cream. Okay. Salamat. Ayun, nauna na yung dalawa. Charap. Hmm, hanggang dito na lang. Ingat na lang ang lahat. At uh, God bless us all. Ayan, oh. Ayan. Pauwi na kami. Ito na yung aming tuluyan, yung kulay blue na yan.
Baka nga ano? Eh, ah, eh, nakasado na.